Sa Pilipinas, may ilang opisyal ng gobyerno na nahatulan na ng mabibigat na krimen, plunder, graft, maging pagpatay. At sa kabila nito, nakatakbo pa rin sila sa eleksyon at nanalo. Ito ay hindi chismis. Ito ay mga katotohanan, batay sa mga rekord ng korte at mapagkakatiwalaang balita. Magmulat tayo, Pilipinas. Ito ang Episode one, Mula Bilangguan, Pabalik sa Kapangyarihan. Joseph Erap Estrada. Magsimula tayo kay dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Noong two thousand seven, nahatulan siya ng Sandiganbayan sa kasong plunder, isa sa pinakamabigat na krimen laban sa Estado. Ang hatol, reclusion perpetua, habambuhay na pagkabilanggo. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo, binigyan siya ng presidential pardon. Ang pardon na iyon ay nagbalik ng kanyang karapatang tumakbo muli. At noong twenty thirteen, nanalo siya bilang mayor ng Maynila. Sa ilalim ng batas, ang pardon ay maaaring mag-alis ng parusa at magbalik ng eligibility, kahit gaano kabigat ang kaso. Imelda Marcos. Sunod si dating unang ginang Imelda Marcos. Noong twenty eighteen, nahatulan siya ng Sandiganbayan sa pitong kaso ng graft. Mga kasong may kinalaman sa milyong pisong nailipat sa Swiss Foundations habang nasa gobyerno. Nahaharap siya sa hanggang pitumpu't pitong taon na pagkakakulong. Ngunit dahil nakapagpiyansa habang umaapela, nanatili siyang malaya at aktibo sa politika. Makikita rito na kapag ang apela ay tumagal ng dekada, hindi agad natatapos ang karera sa politika kahit may hatol na. three Ruffy Biazon. Noong Mayo twenty twenty-five, nahatulan si Mayor Ruffy Biazon ng Muntinlupa sa kasong graft, kaugnay ng maling paggamit ng P D A F noong siya ay kongresista pa. Hatol. Hanggang walong taon na pagkakakulong. Pero dahil siya ay nag-apela, nanatili siya sa pwesto at muling nanalo sa halalan. Sa kasalukuyang batas, ang apela ay maaaring magpanatili sa isang nahatulang opisyal sa pwesto sa loob ng maraming taon. At ang mga Ampatuan. Noong twenty nineteen, nahatulan sina Andal Ampatuan Junior at Zaldy Ampatuan dahil sa kanilang papel sa Maguindanao Massacre, isa sa pinakamalalang political killing sa kasaysayan ng mundo, na pumatay sa limampu't walong tao. Pareho silang sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong ng walang parol.
Ngunit, patuloy pa ring may mga miyembro ng kanilang angkan na nakaupo sa lokal na pamahalaan ng Maguindanao. Kapag sobrang lakas ng isang political dynasty, hindi laging nagtatapos ang impluwensya kahit may hatol na. five. Ruben Ecleo Junior Si dating kinatawan ng Dinagat Islands na si Ruben Ecleo Junior ay nahatulan sa kasong pagpatay sa kanyang asawa, parricide, bukod pa sa mga kasong graft. Sa kabila ng pagiging pugante sa loob ng maraming taon, nakatakbo pa rin at nanalo sa eleksyon bago siya naaresto noong twenty twenty. Mahina at mabagal na pagpapatupad ng warrant ang nagbigay daan sa isang nahatulan na manatili sa politika ng mas matagal kaysa sa inaakala ng marami. Bakit ito nangyayari? Bakit ba patuloy itong nangyayari? Apat na dahilan. Una, ang mga apela ay nagpapabagal sa pagpapatupad ng parusa. Pangalawa, ang presidential pardon ay agarang nagbabalik ng political rights. Pangatlo, ang political dynasty ay nagsisilbing safety net para sa mga nahatulan. At pang-apat, may mga puwang sa ating election laws na nagpapahintulot sa kandidatura hanggat walang pinal na desisyon para sa diskwalifikasyon. Isang sistema kung saan, kadalasan, mas maiksi ang alaala ng tao kaysa sa proseso ng korte. Hindi ito tungkol sa kulay ng politika. Ito ay tungkol sa tiwala ng publiko. Sa bawat boto natin para sa isang taong may hatol na sa korte, nagpapadala tayo ng mensahe na pwedeng balewalain ang pananagutan. Magmulat tayo, Pilipinas. Ang posisyon sa gobyerno ay isang public trust at ang tiwala, kapag nasira, dapat mahirap na itong ibalik. Kung naniniwala kang dapat marinig ang mensaheng ito, i-share mo ang video na ito. Mag-iwan ng komento, dapat bang payagan ang mga nahatulang opisyal na nasa apela pa na tumakbo sa eleksyon? Ipagpatuloy natin ang usapan dahil ang kinabukasan ng ating bansa nakasalalay sa mga desisyon natin ngayon.